Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Okay, ang aralin natin ngayon sa Tajwid ay tungkol naman sa al-idgham. Nasa pangalawang uri na tayo ng ahkamun nun as-sakina wa tanwin. Nun as-sakina wa tanwin. Okay. So, ang al-idgham, literal na kahulugan nito ay ibig sabihin ay al-idkhal o ipapasok mo. Kung halimbawa ito yung nun, ipapasok mo siya. As in, hindi na nakikita o hindi na siya nabibigkas. Okay, sa tajwid, ang ibig sabihin ng al-idgham ay kapag isa sa mga huruful idgham ang sinundan o sinundan nila yung nun, as-sakina, o ang tanwin, sinundan ng isa sa mga ito, ay hindi mo na bibigkasin yung nun. Magiging silent yung nun at ang bibigkasin mo ay ito. Magiging uh, matatago mo na yung nun. As in one hundred percent na wala kang mabibigkas na nun. Zero. As in talagang wala. Okay. At mag, maaari kang maglikha ng gunna, maaari namang hindi. So merong dalawang uri ng al-idgham. Okay. Nabanggit natin yun sa nakaraang, nakaraang sa pangaralin. Kung saan sinabi natin na meron yung bilagunna. Bilagunna o walang gunna. Hindi ka maglilikha ng nasal sound. Bilagunna. Okay? At yun ang ra at saka yung lam. Okay, subukan natin. Magbigay tayo ng halimbawa. Excuse me. Okay. Nakita natin, min rabbihim. Pero dahil ang nun ay nasundan ng ra na isa sa mga huruful idgham, ang nun dito ay itatago mo na siya, ipapasok mo na siya, at magiging silent yan. So, babasahin mo yan ng mir rabbihim. Walang gunna. Mir rabbihim. So, dediretso yung mi, dediretso ka doon sa ra, mir rabbihim. Ganun din, Aishatir Radiya. Sa tanwin, Aishatir Radiya. So, dire-diretso na yan. So, parang wala ka ng, parang itong isang tanwin dito ay nawala. Yung isang kasra dyan, at dire-diretso ka na doon sa Aishatir Radiya. So, nawala yung nun. Ganun din sa lam. Babasahin mo to, lain lam. Pero pag sa Quran na, sa tajwid, la'il lam. So, mawawala yan, la'il lam. Walang nun, walang gunna. Hudan lil muttaqin. Pero kung babasahin mo na sa tajwid ay Hudal lil muttaqin. So, didiretso ka na dun sa lam at mawawala na yung nun doon sa tanwin nang walang gunna. Yung pangalawang uri ng al-idgham ay yun yung may gunna. At ito siya, itong apat na natitira. Mim, nun, waw, at saka ya. Kung saan dito, merong maglilikha ka ng gunna, may gunna siya, na dalawang haraka. Dalawang haraka ng gunna. Okay, basahin natin. Mim malja. So yung nun, sinabi natin na kapag sa al-idgham, magiging silent na siya, didiretso ka sa susunod na harful idgham. Pero dito sa pagkakataon na ito ay meron ng gunna na dalawa, nasal sound na dalawang sandali, dalawang two seconds. Mim malja. Mim malja. Siratun mustaqim. So yun. Siratun mustaqim. Sinusulat siya pero hindi binibigkas. Min ni'mati. Min, min ni'mah. Min ni'mah. Amshajin nabtalih. Amshajin nabtalih. Sa waw naman, so dahil yan ay mawawala na, miwaq. Miwaq. Parang sa Surat Quraysh, uh, Li'ilafi Quraysh, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraysh, ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ayun, yung ju'in, min ju'in, ayun. Wa amanahum min khawf. So nasundan siya ng waw at dahil tanwin yan, so wala na yung isang ano dyan. Jannati wa uyun, jannati wa uyun. So wag natin kakalimutan na nakuha rin natin nung unang-unang mga nakakaraang aralin pa natin yung kapag yung nun ay naging tasdid, maglilikha ka rin ng gunna katulad ng mim. So yung nun at saka mim, kapag naglikha ka ng tasdid, maglilikha ka rin ng gunna. Okay, so ito na. Tuloy na tayo sa ating topic na al-idgham. So yung tanwin, nakita natin na sinundan ng waw. So didiretso ka dyan, magiging silent ito. So parang merong tasdid doon sa waw. Jannati wa uyun. At saya. Iyaqulun.
Iyaqulun. So, wag natin kakalimutan ng gunna sa bawat uh, dito sa apat na ito. Okay? Iyaqulun. Yawma idhi yasdur. Yawma idhi yasdur. Okay. So, basahin natin ulit. May gunna at yung nun ay magiging silent. Min malja siratun mustaqim min ni'mah. So, dalawa yan. Mga, mga dalawang gunna yan. Okay? Amshajin nabtali min waq jannatin wa uyun. Iyaqulun. I, hindi iyaqulun. Kailangan parang may gunna. Iyaqulun. Yawma idhi yasdur. Okay. So, alang alidgham, ulitin natin, may dalawang uri. Meron yung walang gunna, yung ra at saka yung lam. At meron yung may gunna, yung mim, nun, ra, waw, at saka ya. In shortcut, kapag tinanong sa iyo, mahiya huruf al-idgham, pwede mong sabihin na yarmalun. Yarmalun, yan ang kabuuan ng huruf al-idgham, ya, ra, mim, lam, waw, at saka nun. So, kapag sinabing yarmalun, yun na yung huruf al-idgham para mas madali mong mai sa ulo. Okay, paunawa. Kapag nakita natin ang isa sa mga huruf al-idgham na nasa isang kalima lang siya, yung nun, halimbawa, sinundan ng isa sa mga huruf al-idgham, hindi magiging idgham ang uri ng pagbasa nito, kundi magiging idhar. Kasi nga, ang idgham ay nangyayari lang, maaari lang mangyari o maganap sa dalawang kalima. Dalawang kalima. Pero kapag isang kalima lang siya, halimbawa, dunya, isang kalima, isang salita lang siya. So dito, hindi mo pwedeng banggitin ng pa sa paraang idgham, kundi sa paraang idhar. Dunya. Nakita ninyo parang pag ganun yung kanyang uh, nun. At yung nun ay bibigkasin mo ng idhar, malinaw. Kinwan, sinundan ng waw, although sinundan siya ng waw, pero nasa isang kalima, so hindi siya idgham, kundi idhar. Sinwan, bunyan, so yon. Sinabi natin, ang idgham sa dalawang kalima o salita lang nangyayari. Kapag isang kalima mo siya nakita, yung nun ay sinundan ng isa sa mga ito, yun ay automatic na magiging idhar, idhar, malinaw mong babanggitin at walang gunna, hindi magiging silent yung nun. Okay. Isa pang uh, paglilinaw din. Nung nakaraang aralin sa al-idhar, sinabi natin yung al-idhar na sinusulat ng ganito yung kanyang tanwin. Ah, una yung nun. Yung nun ay sinusulat ng ganito. Yung nun na sakina ay sinusulat ng ganyan sa al-idhar. Pero sa al-idgham ay hindi yan sinusulat. Okay? Hindi siya sinusulat. Nakita ninyo, walang mga alama, walang mga palatandaan, uh, yung nun. Pero sa sukun pa rin yan. Pangalawa, sinabi natin na sa al-izhar ay sinusulat ang tanwin ng ganyan, pantay. Pero sa al-idgham ay sinusulat yan na makaslant. Okay? So dito ay al-idhar. Pag nakita nyo sa Quran na ganyan, pantay, automatic yun na yun ay al-idhar. At kapag ganito ay, inshallah, al-idgham at saka titingnan pa natin yung isa pa yung susunod pa, inshallah, sa mga susunod na aralin. Ganito ang pagkakasulat sa al-idgham. Sa al-idhar, ganito. Sa al-idgham ay ganyan. Sa tanwin naman ng al-idgham ay ganito, pero sa tanwin ng al-idhar, ay, tanwin ng al-idhar ay ganito, pero sa tanwin ng al-idgham ay ganyan. Okay, pero hindi lang al-idgham ang ganito. Inshallah sa mga susunod na aralin, malalaman pa natin at saka bibigyan natin ng comparison. Okay, wag natin kakalimutan yung palagi natin sinasabi, bisitahin ng concerning islam dot com, magpaturo sa ustad, sa mga Islamic Center, sa madrasa. Ito ay bilang gabay lamang, inshallah, sana makatulong sa ating pag-aaral ng tajwid, alang-alang lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Maraming salamat. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.